North Atlantic Treaty Organization o NATO, isang international na alyansang militar na mayroong 32 malalakas na miyembrong bansa, ang ngayon naghahanda laban sa lumalalang pakikidigma ng Russia sa Ukraine. Ang NATO, mga kapatid, ay hindi direktang sangkot sa digmaang Ukraine at Russia. Ngunit karamihan sa mga matitinding armas na ginagamit ngayon ng tropa ni Volodymyr Zelensky ay mismong nanggagaling sa iba't ibang bansa na miyembro ng NATO. Dahil dito, nagbabala si Putin na itigil na ang pagpapadala ng mga armas sa Ukraine dahil magdudulot lamang ito ng matinding conflict at mas lalong magkakaroon ng malaking pinsala ang Ukraine. Ano't ano paman ang mga sinasabi ni Putin, tuloy-tuloy pa rin ang pagpapadala ng mga armas sa Ukraine kung kaya't ang warning ni Vladimir Putin ay mas lalo pang tumindi. Sa ulat ng Foreign Policy, nagbigay ng babala si Vladimir Putin na gagamitin nito ang sandatang nuklear ng Russia laban sa sinumang miyembro ng NATO na magdi-deploy ng puwersa sa Ukraine. Tumindi rin ang pagkabahala ng ilang miyembro ng NATO katulad ng Lithuania at Germany dahil sa patuloy na pag-atake ng Russia sa Ukraine, kung kaya't agad nagposisyon ng libo-libong tropa ang Germany sa Lithuania upang maharang kung sakaling magplano si Putin na atakihin ng iba pang mga kapitbahay nitong bansa maliban sa Ukraine. Ayon sa The Washington Post nito lang April 8, 2024, dumating na sa Lithuania ang mga tropa na nagmula sa Germany. Ito ang kauna-unahang long-term foreign deployment ng bansa mula noong World War II. Ayon sa ulat, unang grupo pa lang ito ng mga sundalong Aleman. Mayroon lamang silang 20 bilang, ngunit sa mga susunod na araw madadagdagan pa ito ng humigit kumulang 4,800 pang mga sundalo. Hindi biro, kapatid, ang pag-deploy ng Germany ng mga tropa sa Lithuania. Hindi ito panandalian at hindi rin ito pakitang gilas lamang sa Russia. Sa ulat ng DW.com, ang mga sundalo na ipinadala ng Germany ay magiging isa ng permanenteng puwersa sa Lithuania. Ibig sabihin, talagang pinaghahandaan ng NATO ang posibleng pag-atake ng Russia sa mga kapitbahay nito. Ang nasabing mga sundalo, bagamat nasa Lithuania nakadeploy, ngunit nasa ilalim ito ng German Command. Hindi rin umano sundalo lang ng Alemanya ang itatalaga sa Lithuania. Magkakaroon din ng rotating personnel mula sa iba't ibang bansa na miyembro ng NATO. Ibig sabihin, maging ang puwersa ng Estados Unidos ay maaring ipadala sa Lithuania. Hindi naman nagustuhan ng Russia ang hakbang na ito ng Germany. Base sa ulat ng DeccanHerald.com, sinabi ng tagapagsalita ng Kremlin na si Dmitry Peskov na ang presensyang militar ng Germany sa Lithuania ay mas lalo lang magpapalawak ng tensyon. Ngunit ayon naman sa Defense Ministry ng Lithuania, gagawa sila ng karampatang depensa at deterrence nang sa gayon ay walang kalaban mula sa silangan ang mag-iisip na subukan ng Article 5 ng NATO. Nakasaad, mga kapatid, sa Article 5 Collective Defense ng 32 miyembro ng North Atlantic Treaty Organization na ang isang armadong pag-atake laban sa isa o higit pa sa mga miyembro nito ay dapat ituring na isang pag-atake laban sa lahat.
Ang mahigit 2 taon ng digmaan sa pagitan ng Ukraine at Russia ay talaga namang ikinabahala ng ilang miyembro ng NATO, lalo na ang mga bansang napakalapit lang sa Russia at sa close ally nitong Belarus, katulad halimbawa ng Lithuania, Latvia at Estonia. Kumitil na, mga kapatid, ng libu-libong buhay mula sa magkabilang panig ang digmaan ng Russia at Ukraine. Ngunit ang mas kawawa rito ay ang Ukraine dahil maliban sa mga nasawi, nagkawasak-wasak din ang kanilang naglalakihang mga gusali, tulay, paaralan, planta at marami pang iba. Sa pahayag ng Council on Foreign Relations, ang digmaan ay nagkaroon ng napakalaking pinsala sa infrastruktura ng Ukraine. Ang mga airstrike ng Russia ay tumama sa mga healthcare facilities, mga residential neighborhood at mga planta ng kuryente na naging resulta sa kawalan ng